Hoy, saan kayo? Saan po kayo?
Ay, ano po kami, Palupi.
Palupi?
Opo.
Saan po kayo galing?
Nag, nakipag-birthday kami dyan sa ano, sa Jollibee. Nakipag-birthday.
Ah, happy birthday. <laughs> Palupi kayo?
Palupi kami.
Ah, sige, sabay na kayo at ah, papunta ako ng Ragay ngayon. Saan kaya itong dalawang ito? Oh, palinga-linga ah. Hanap yata ng masasakyan. Oh. Yan oh. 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 Dito, dito, dito. Oops. Hoy, saan kayo? Saan po kayo?
Ay, ano po kami, Palupi.
Palupi?
Opo.
Saan po kayo galing?
Nag, nakipag-birthday kami dyan sa ano, sa Jollibee. Nakipag-birthday.
Ah, happy birthday. <laughs> Palupi kayo?
Palupi kami.
Ah, sige, sabay na kayo at ah, papunta ako ng Ragay ngayon. Oh, sabay na kayo. Kayo lang dalawa?
Kaming dalawa lang po.
Oh, si ay, yung bata hindi nagsasalita ah. Ano yan? Mahiyain? Mahiyain ba yan? Oh, sige na. Sakay na kayo dito. Sa harap. Sa harap. Tama-tama. Oh. Papunta ako ng Ragay ngayon. Malayo-layo pang uuwian nyo. Oh, ayan. Mga kasama nyo ba yan?
Hindi po.
Ah, nakipag-birthday din. Oh. Yun oh. Oh, daming mga nakipag-birthday oh. Oh. Saan di kaya yan uuwi? Mga yan. Ah, bahala na sila. Basta kayo, kasakay na. No. Tulog na ang bata oh. Wawa naman oh, nakatulog na sa biyahe oh. Saan po kayo ma'am bababa? Lupin na po ito.
Diyan lang sir, sa una-unahan sir.
Una-unahan, okay. Sabi na lang po kayo. Para na lang kayo kung uh, bababa na kayo, kung malapit na. At uh, marami ang sasakyan dito. Hmm.
Sa una-unahan lang sir.
Unahan ba? Pwede nang gisingin yung bata. Eh, bababa na kayo. Parang hindi naman natutulog oh. Nag-ano lang. Parang gising na siya eh.
Dito na lang kami sir.
Dito na po kayo?
Salamat po.
Oh, sige. Dito na kayo.
Salamat sir sa uulitin.
Ah, oh, ayan. Hindi na po kayo bumaba. O, yung mga dala nyo, makalimutan. Yung galing sa Jollibee. Mm. Ito. Ito na po.
Thank you sir.
Mm.
Oh, ito pa po, meron pang isa. Oh. Ingat po kayo.
Salamat, sir.
Oh, ito pa pala. Ay, ano? Ay, Nonoy, oh. Yung balon mo. Bye-bye. Anong pangalan mo, Noy? Pangalan mo?
Ma'am.
Bambam. Oh, bye-bye, Bambam.
Salamat, sir.
Mahiyain si Bambam. Ayaw magsalita.
Ingat, sir.
Oh, sige po, ingat. Oh, bye-bye.
Bye.
Indo na, oh. Mahiyain yung bata.